Una sa ating The Better News ngayong araw, good news to para sa mga minimum wage earners at mga kasambahay sa Bicol Region at Zamboanga Peninsula. Aprobado na kasi ang pagtataas ng sahod sa nabanggit na rehiyon na magiging epektibo na simula sa Abril. Ang iba pang detalye panoorin sa report na ito. Inaprubahan na ng Department of Labor and Employment o DOLE ang dagdag sahod sa mga minimum wage earners at mga kasambahay sa Bicol Region at Zamboanga Peninsula simula sa Abril. Sa abiso ng DOLE, magiging four hundred thirty-five pesos na ang minimum wage sa Bicol mula sa dating three hundred ninety-five pesos. Sa abiso ng DOLE, magiging four hundred thirty-five pesos na ang minimum wage sa Bicol mula sa dating three hundred ninety-five pesos. Gayunpaman, ito ay patutupad ng dalawang tranches. Una ay sa April one at ang ikalawa naman ay sa December one, twenty twenty-five. Ang mga kasambahay naman sa Bicol ay makatatanggap ng isang libong pisong monthly salary increase, kaya aabot na sa six thousand pesos ang kanilang buwanang sahod. Samantala, ang mga kasambahay naman sa Zamboanga Peninsula ay makatatanggap ng wage hike na nine hundred pesos kada buwan simula sa April three. Dahil dito, magiging five thousand five hundred pesos na ang sahod kada buwan ng mga kasambahay sa chartered cities at first-class municipalities, habang limang libong piso naman sa iba pang mga munisipalidad. Para sa D Z R H T V, ito si ROVHIC MANUEL. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.